Ito guys, napakaganda ng bulaklak. Super ganda. Oh, kasing ganda ko lang. Ayan. <laughs> Joke lang. <laughs> Super ganda guys. Grabe. Ito talaga grabe, nakakapag good vibes at nakakaganda ng ano, nakakagaan ng pakiramdam. Parang pag nakita mo itong bulaklak na to, parang 20 years kang na nabubuhay ng masaya at super blessed. So guys, nandito tayo sa napaka mayaman na lawa ng Austria, Europe. Napakayaman na sinabi ko guys kasi lahat ng mga mayayaman ay nandito pumupunta at nagbabakasyon. Kasi napakaganda ng lawa na ito, napakalawak. Para siyang dagat. Ganda oh. So yun, may nagbo-boat na oh. Ganda talaga oh. Zurück? Ja, okay, passt. Ich komm schon. Ja, passt. Passt. Ja, ich komm schon. Napakaganda ng lawa, guys. Dito lahat ang mga mayayaman nagbabakasyon. Talagang buong Austria nandito. Germany, Switzerland, Italy. Lahat yan dito sila pumupunta. Sobrang ganda dito, guys.